Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Dalagita pa lang ako sa Naga, pakitain na ako ng mga multo. Di ko na lang ito pinapansin at ayokong ma-stress sa problema nilang di makatawid sa kabilang buhay. Hanggang magtrabaho na ako sa Dubai noong nag-30 na ako. Siyempre di ko maiwasang di sumama sa mga office mates ko sa desert safari. First time ko yun at imbes na mag-enjoy ako, nauwi sa katatakutan. May nadaanan kasi kaming nakaputing lalaki na parang may tinuturo, akala ko Arabong nakakandura lang. Pero muli ko siyang nakita sa safari site kung saan kami manonood ng belly dancers at kakain. Asian siya at mukhang Pinoy, may itinuturo na naman. Nang tanungin ko ang kasama ko if may nakita din ba siya, wala daw, so nilihim ko na lang. Then habang sumasayaw na ang belly dancers, napansin ko nasa likod siya ng stage at may itinuturo na naman. Sa inis ko at pinuntahan ko siya. At ilang metro lang ang layo mula sa site ay may itinuro siyang parang drum na nakausli mula sa buhangin. Ayaw naman niyang magsalita nang tinatanong ko. Umiiyak siya at bigla siyang naglaho. Sa takot ko at patakbo akong bumalik sa safari site. Nagulat ang mga kasama ko, pati na ang mga Pinoy drivers ng safari. Sinabi ko sa kanila ang aking nakita, pinuntahan namin ulit yung nakausling drum na nakabaon sa buhangin. Pinagtulungan nilang tanggalin ito sa pagkabaon. Mabigat ang drum at sementado ang ibabaw. Hanggang sa madurog nila ang semento gamit ang palangpanghukay sa buhangin. Tumambad sa amin ang isang kalansay sa loob ng drum. Pinagbigay alam namin sa otoridad ng United Arab Emirates at dinala nila ang skeleton para ma-examine at ma-profile sa DNA ang malaman kung sino ang biktima.
Ginawa nila akong testigo since ako ang nakakita sa drum. Ilang buwan pa ang nakaraan ay may dumating na notice sa akin galing sa Dubai Police at ipinaalam lang na na-discover na nila kung sino ang bangkay. Isang Pinoy pala na matagal nang nawawala. Siguro mga 10 taon nang missing. Ang akala ng marami ay tumakas dahil sa utang sa bangko. Kaya walang naghanap sa kanya dahil yun daw ang plano niya na nasabi niya sa mga close friends niya, pero di nila inakalang pinatay pala siya. Hanggang ngayon ay pinaghahanap pa din ang mga salarin na gumawa nito sa kanya. Ang sabi-sabi ay mga batang Arabo at pinagtripan siya. Pinatay matapos halayin. Gusto ko sanang kumpirmahin pero di na siya ulit nagparamdam sa akin. Naiuwi na ang kanyang mga buto sa kanyang pamilya, kaya malamang natahimik na siya. Sabah al-Noor mga Sadiqs and Habibis. This is Flor from Dubai. Hello host and to your followers. Meron lang akong ibabahagi sa inyong horror story at pamagatan natin itong Uncle Mike, taong 2017 nang pumanaw si Tito. Itago na lang natin siya sa pangalang Uncle Mike. Namatay siya dahil sa vehicular accident, dead on the spot siya. Dahil biglaan talaga yung pagkamatay niya, sobrang sakit neto para sa pamilya namin. Kung i-describe ko si Uncle Mike ko, he is a type of person na sobrang sasabihin mo talagang napakabuting tao. Makadiyos siya. Born again Christian siya pero converted from being a Catholic nung teenager na siya. Para sa amin, wala namang problema dahil nakita naman namin na mas napalapit talaga siya sa Diyos. Actually nung last day ng burol niya may video presentation para sa kanya at halos lahat ng picture niya ay puro may hawak siyang Bible. Mga pictures niya sa fellowship nila. Noong last night ng uncle kong nakaburol, nang magsimula siyang magparamdam sa aming mga kamag-anak. Dahil nga sa bahay nila siya nakaburol at last day niya na din, kaya maraming tao. Marami kaming umuwing kamag-anak galing probinsya. Isa sa mga auntie ko ang nagpasyang magpahinga muna sa kwarto ni Uncle Mike dahil sa sobrang pagod sa biyahe. Humiga siya sa kama ni Uncle at di niya namalayang nakatulog na siya. Kinaumagahan after mailibing si Uncle Mike, kinuwento ni Auntie na nanaginip siya noong nakaraang gabi.
Naikwento niya na sa panaginip niya ay buhay na buhay si Uncle Mike. Yun nga lang duguan daw ito at umiiyak si Uncle. Nagulat pa si Auntie nang biglang lumapit ito sa kanya at tumabi sa kanyang paghiga. Parang totoo daw ang panaginip niya sapagkat naramdaman pa niya na dumampi ang likod ni Uncle sa kanan niyang braso. Nagising si Auntie na may mga pasa siya sa braso, pinagsawalang bahala niya ito dahil iniisip niyang baka nakuha niya ito dahil sa puyat sa lamay. After 3 days nang mailibing si Uncle, nagkaroon kami ng family reunion. Since uuwi na din kasi ang mga kamag-anak namin pabalik sa kani-kanilang bayan. Pero bago matapos ang salo-salo nang magsimulang mag-iba ang pakiramdam ng auntie ko. Tahimik siya sa isang sulok at nagtinginan ang lahat nang bigla siyang humagulgol. Sobra ang palahaw niya dahilan upang magtipon-tipon kami sa harap niya. Nakapikit siya nang bigla siyang magsalita ng malalim na boses na parang lalaki. "Ma, hindi ako makatawid. Ayaw ako patawidin," sabi ng boses ng tiyahin ko. Nagulat ang lahat at biglang lumapit si Lola Minda at nagsalita. "Anak, Mike. Ikaw ba yan?" Nagsalita si Auntie habang humihikbi. "Ayaw nila akong patawidin, makailangan ko ng basbas, matulungan mo ko, ma, sobrang dilim sa kinaroroonan ko. Mawalang dumadaang sasakyan, walang tao. Ako lang mag-isa." Umiiyak na kaming lahat. Hindi ko alam kung bakit nanghihingi ng basbas ang sumapi kay Auntie, pero sa pagkakaalam naming lahat since nalibing na si Uncle, hindi siya binasbasan ng pari dahil nga born again ito, sinabi ni Uncle kung saan mismo siya naroroon. Yung lugar na pinangyarihan ng aksidente niya, describe ni Uncle yung kalagayan niya doon. Naalala ko tuloy ang pelikulang Insidious, parang ganoon, na-trap siya doon. Ang lugar kung saan siya naaksidente ay isang mataong area, pero nilarawan niya ito na walang tao doon bukod sa kanya. Sobrang tahimik na daw ng lugar na yon na labis niyang ipinagtataka. Ilang araw na daw siyang umiiyak doon dahil gulong-gulo na siya. Tanging kandila lamang daw ang nagsisilbing liwanag niya doon. Marahil ang tinutukoy ni Uncle ay ang mga kandilang sinisindihan namin doon simula nung mamatay siya. Kinausap siya ng isa sa mga lolo ko at nangakong gagawin ang nais niya. Nanghingi din siya ng tawad kay Auntie, sinabi niyang siya ang dahilan bakit may pasa ang mga ito. Niyuyugyug daw niya si Auntie dahil nadatnan niyang nakahiga ito sa kama niya at gusto niyang magpahinga.
Pero ayaw daw magising ni Auntie, kaya pinisil nito ang braso nito at kamay. Pinapausod niya ito para makahiga daw si Uncle ng maayos, pero di kumikilos si Auntie, na marahil dala ng pagod sa biyahe at puyat sa lamay. Napalakas ata ang pisil at yugyog ni Uncle Mike kay Auntie, kaya nagkapasa ito. May isang ibinilin si Uncle Mike bago siya umalis sa katawan ni Auntie. Alagaan niyong mabuti si Mama ha. Huwag niyo siya pababayaan. Wala na ako, wala nang mag-aalaga sa kanya. Iyak siya ng iyak. Habang binabanggit ang huli niyang habilin. Mahal na mahal niya ang lola, kaya siguro isa rin yun sa dahilan ba't di siya matahimik doon. Hindi pa siya handang mawala. Wala kaming sinayang na oras, pinbendisyonan namin sa pari ang lugar na naganap ang aksidente. Mula noon ay naging tahimik na ang lahat. Walang talagang makakapagsabi kung hanggang kailan tayo sa mundong ito. Walang pinipiling oras ang kamatayan. Pag oras mo na, oras mo na. Spread love with each other. Sana mapatawad ko din ang mga nanakit sa akin nang maghilom ang anumang galit na meron sa puso ko. Hindi man ngayon, pero sana mahanap ko yun sa puso ko balang araw. Thank you sa pagbabasa. Mula kay Steph ng Marikina. Ang kwento ko ay tungkol sa Campo Santo. Sa Waray, Campo Santo ang tawag namin sa sementeryo. Noong kabataan ko sa Samar, palaging pasyalan kapag weekdays after school ang isang beach doon sa bayan namin. Pero bago mo marating ang beach ay dadaanan mo muna ang isang abandoned cemetery. Nagiging dalahan ito ng mga magjowa nung panahong di pa nauuso ang gadgets at internet. Pagkatapos ng klase didiretso ang mga lovebirds dito at magpapalipas ng oras bago umuwi. Ang iba ay magsiswimming, ang iba naman ay tamang picnic at isasabay ang pag-aaral kuno. Hindi naman lahat na nagpupunta doon ay may jowa, minsan napapasama lang sa barkada, gaya ko, na mas pinipiling magpatay ng oras beach kaysa umuwi at gawing alila ng madrasta ko sa gawaing bahay. Yung dalawang barkada ko ay may kanya-kanyang BF, kaya ako ang dakilang third wheel nila, o kaya tagatakip sa kanila pag tinatanong ng parents o kapatid kung saan kami nagpupunta after school. Siyempre ang laging rason ay may research na tinapos at nauwi daw sa group study.
Minsan, humiwalay ako sa kanila kasi naman nakakainggit, ewan ko ba at wala akong mataypan sa mga schoolmates ko. Masyadong matapang ang karakter ko at natatakot silang pumorma sa akin. Di ko namalayan nasa Camposanto na pala ako habang naglalakad. Tapos may nakita akong guy papasok sa loob. Naka all white pa ito at terno. Gwapo at hawig ni Alfie Anido nung panahon na yon. Tapos nakita ko na lang na may inaayos siyang lapida. Parang may nilililok siya sa lapida. Seryoso ito eh, nakaporma pero naglilettering ng marmol na lapida sa isang puntod. Iba rin ang trip nito. Nilapitan ko siya at tinanong kung anong ginagawa niya. Inaayos ko lang ang pangalan, medyo mali kasi ang spelling, explain naman niya sa akin. Ako si Eva, pakilala ko sa kanya. Ricardo, nice meeting you. Nang narinig kong may sumisigaw ng pangalan ko, napalingon ako papunta sa direksyon ng beach, baka yung mga tropa ko, tinatawag na ako. Pagpihit ko ulit sa kanya, nawala na lang siyang parang bula. Walang paalam. Napansin ko ang lapida. Nakasulat na Ricardo Quinto. Nanghilakbot ako at napatakbo sa mga barkada ko. Pinagtatawanan nila ako at akala ata niloloko ko sila. Mula noon di na ako sumasama sa kanila sa lugar na yon. Salamat sa oras.